Magandang araw sa lahat. Ngayon, talakayin natin ang pagsulat ng kritikal na sanaysay.
Balikan muna natin ang kahulugan ng sanaysay. Sanaysay, isang uri ng panitikan kung saan malayang naipahahayag ng may akda ang kanyang saloobin, pananaw, kuro-kuro, damdamin, reaksyon at refleksyon tungkol sa isang paksa. May layunin nitong magbigay kabatiran, impormasyon, mang-aliw o magpatawa. Ito ay nakasulat na ekspresyon na nagmula sa Classical Antiquity kung saan nagsimula ang mga pilosopo ng Greek ng mga pag-uusap na naglalayong ipahayag ang mga opinyon sa iba't ibang mga paksa. Gayunpaman, ang mga sanaysay ay nagsimulang magamit ng mas madalas mula noong ikalabing-anim na siglo kasama ang mga mahalagang manunulat at pilosopo tulad nina Francis Bacon at Michel de Montaigne.
Sa kaswal na pag-uusap, madalas nating iniuugnay ang salitang kritikal na may negatibong pananaw. Gayunpaman, sa konteksto ng isang kritikal na sanaysay, ang salitang kritikal ay nangangahulugan lamang ng pag-intindi at analitikal. Ang mga kritikal na sanaysay ay pag-aaral at pagsusuri ng kahulugan, kahalagahan ng isang teksto, na sa halip na gumawa ng paghahatol tungkol sa nilalaman o kalidad nito. Ngayon, ano nga ba ang kritikal na sanaysay?
Ang isang kritikal na sanaysay ay ang pagsusuri ng isang akda na maaaring maging isang libro, isang pelikula, isang artikulo o isang pagpipinta. Ang layunin ng ganitong uri ng artikulo ay mag-alok ng isang teksto o isang interpretasyon ng ilang aspeto ng ibang gawain o upang ilagay ito sa isang mas malawak na konteksto.
Gayunpaman, sa kabila ng kanilang magkakaibang paksa, lahat ng kritikal na sanaysay ay nagbabahagi ng sumusunod na katangian.
Central claim. Ang lahat ng mga kritikal na sanaysay ay naglalaman ng isang sentral na claim tungkol sa teksto. Ang argument na ito ay kadalasang ipinahahayag sa simula ng sanaysay sa pahayag ng thesis at pagkatapos ay suportado ng katibayan sa bawat talata ng katawan. Ang ilan sa mga kritikal na sanaysay ay nagpapalakas ng kanilang argumento kahit pa sa pamamagitan ng pagsama ng mga potensyal na kontra-argumento. Ikalawa, katibayan. Ang sentral na paghahabol ng isang kritikal na sanaysay ay dapat suportahan ng ebidensya. Sa maraming kritikal na sanaysay, ang karamihan sa mga ebidensya ay nagmumula sa anyo ng suporta sa tekstual, partikular ng mga detalye mula sa teksto, tulad ng dialogo, paglalarawan, pagpili ng salita, istruktura, imahe at iba pa na nagpapalakas ng argumento.
Sunod ang konklusyon. Pagkatapos makagawa ng isang claim at pagsuporta sa mga ito sa pamamagitan ng katibayan, ang kritikal na sanaysay ay nag-aalok ng isang maikli at malinaw na konklusyon. Ang konklusyon ay nagbubuod sa trajectory ng argumento ng sanaysay at binibigyan diin ang pinakamahalagang pananaw ng mga sanaysay. Kasama rin sa katangian ng isang kritikal na sanaysay ang magaan ang tono, malaya, at ang personal na pagtalakay ng autor na anumang paksang nais niyang talakayin na tila mismong kausap niya ang mga mambabasa. Ngayon naman, alamin natin ang mga dapat isaalang-alang sa pagsulat ng kritikal na sanaysay ayon kay Jocson two thousand sixteen. Una, kaisahan ng tono, maayos na pagkakabuo, matalinong pagkakahulugan, tema at nilalaman, anyo at estruktura, wika at estilo, at gumagamit ng wika sa bawat sosyal at kultural na pangkat.
Mahalaga sa lahat kung ang isusulat na sanaysay ay tungkol sa iba't ibang wika ng mga grupong sosyal at kultural sa Pilipinas ay kinakailangan ng may sapat na kaalaman at kasanayan sa mga salita o pahayag na ginagamit na batayan ay lugar, panahon, layunin, pinag-uusapan at ang mga grupong kinabibilangan ng mga nag-uusap. Ang pagsulat ng kritikal na sanaysay ay nangangailangan ng mahigpit na pagtatasa at masusing proseso sa pagbuo ng argumento. Kaya naman kung ikaw ay struggling sa pagbuo o pagsulat ng isang kritikal na sanaysay, ang sumusunod na tip ay makatutulong sa iyo.
Magsanay ng mga aktibong diskarte sa pagbabasa. Ikalawa, basahin at gawing inspirasyon ang ibang mga sanaysay at ang huli, labanan ang pagnanasa upang ibuod.